At Sir Clyde, itong tanong dyan, ano ba yung mga potential na panganib or benepisyo sa paggamit ng AI? Epektibo po ba ito sa ating lipunan?
Ang purpose ng technology, tulungan tayo mapadali. Ngayon, mag-iiba na lang yan dun sa gagamit. Kasi yung kutsilyo, pag ibigay mo yan sa isang masamang tao, gagamitin niya sa masama yon. Pero pag ang kutsilyo gamitin mo sa isang butcher, gagamitin niya yun para panluto. So ngayon yung question is kung masama ba ito or makakasama ba ito or makakabuti, it will depend sa gagamit. That's why we urge na ang social entrepreneur, we use nga the compassion side. Okay, yung awa na sinasabi namin. Parang ganito po yun, no? The moment kasi na kami mga social entrepreneur nagbi-business, we establish our business kasi nakakita kami ng pwede namin tulungan. Nakakita kami ng problema na pwede namin solusyonan. Ngayon, yung awa na yon, yun yung technology ng social entrepreneur. Yung pag-ibig namin sa kapwa-tao. Kasi di ba totoo naman, kahit saan ka magtanong, pag may pag-ibig ka, lahat ng bagay gumagaan eh. At doon din nagsisimula yung pagiging ganid sa pag-ibig din. May iba, ganid sa pera, ganid sa bisyo. So ngayon, yung question is kung yung technology ba is nakakasama or nakakabuti, ang sagot po doon, depende po sa gagamit.